Lynette, anong nangyayari? Ayan, ang polis. Ito sila.
Mommy!
Sir?
Mommy!
Ma'am, ma'am,
Mommy!
Sir, anong nangyayari?
sandali lang po. Inaayos pa sa loob.
Kuya, ano pong nangyari?
What's going on, Mommy?
Si, si, si Jordan, tsaka yung mga bata. Y- yung mama ko rin nasa loob po, sir. Anong nangyari sa kanila?
Nilooban po yung bahay nyo. May nasawi.
Sino po, kuya? Anong nasawi?
Mommy!
Anong nasawi?
Mommy, sino?
Hindi, hindi, hindi pwede. No. Sino yan? Sino? Nonette? Hindi, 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 hindi. Ma?
Lola?
Ma?
Lola?
Kuya, anong nangyari sa kanya?
Lola? Lola?
Hindi, buhay pa yung mama ko, hindi ba?
Lola?
Dadalhin pa natin siya sa ospital, hindi ba? Hindi ba?
Kuya!
Ma, si Chris dito.
Lola? Lola?
Ma, ma.
Lola? Lola? Lola?
Dalhin natin sa ospital! Isa kayo na!
Lola! Lola!
Lola!
Lola!
Kuya, please. Buhay pa naman siya, hindi ba? Buhay siya, buhay pa siya. Maliligtas pa ninyo si Mama, hindi ba?
Kuya, dahan-dahan lang, please.
Nak, Ay. Paano nangyari ito? Halika na. Handa niyo na yung kotse, sumunod tayo.
Come on!
Paano kasi nangyari ito? Nanette, hindi ko maintindihan. Halika na. Sakay na kayo. Doon ako sa kabila, Nanette. Mama, ano nangyari ito?
Mariposa? Nasaan si Alakdan?
Tara.
Problema, hindi ko sila nailigtas.
Ano?
Iniwan ko sila dun sa bahay. Dumating na yung mga pulis. Wala ako nagawa. Kailangan ko na umalis. Ikaw, nasaan na yung anak mo?
Wala, naabutan kami ni Jordan. Kinuha niya sa akin si Junior.
Anong nangyari? Puro armado tayong lahat. Bakit tayo pumalpak?
Ewan ko, hindi ko alam. Mga palpak kasi kayo eh. Mga buwisit kayo. Paano na yan? Paano ako makakuha si Junior?
Ay, ay, no, sabi ko nga sa'yo. Tignan natin.
Ah, anong, anong nangyayari?
Yung looban, nagbarilan po.
Ano? Tingin ko, winasak ng buong pamilya eh. Maraming namatay.
Sir, sir, tama ta.
Ay, anak ko yung nasa loob eh. Kakilala ko yung mga nasa loob.
Hindi pa kayo pwedeng pumasok. Marami pang inaayos sa loob. Ano?
Hindi, hindi, hindi. Hindi, sandali, sandali, sandali!
Sige na. Sige na.
Hindi! Hindi! Hindi!
Meron na tayong bagong uuwian dahil meron akong bagong inuupahang bahay. Doon na rin kayo uuwi para makapagsimula tayo ng bagong buhay. Lasing na lasing ka. Mabuti hindi ka na-aksidente.
Oh.
Hindi mo ginagawa ito para lang sa kalayaan natin. Para rin ito kay Christy. Ganun mo talaga siya kamahal? Payag kang isugal ang buhay mo para sa kanya? Ngayon ko lang uli nakita na ganyan kasigla si Dini. Parang nakalimutan na niya yung traumang pinagdaanan niya. Ang laki ng tulong ni Hana sa paggaling ni Dini, lalo na sa pagbabalik ng kanyang sigla.
Alam mo, Ka Usa, kaya nga sobrang saya ko ngayon eh. At sobrang laki ng utang na loob ko kay Hana.
Wala na ba talaga kayong pag-asang magkabalikan ni Hana? Alam mo, Leon, hindi naman ako iba sa inyo. Alam ko rin na wala ako sa posisyon. Pero alam mo rin naman na kahit na anong mangyari, ang loyalty ko ay nasa iyo.